Lalapok na ga uga na. Uy, uga na. Ala. <laughs> Ala, ang ganda.
Ninong! Second banana. Ninong! Bye!
Ay, ang cute naman. Oh. Ay, ang ganda yan ah. Look, oh. Ang ganda, di ba?
Yeah.
Dadang! Dadang, Mimi! Dali.
Na. Ngayon lagi eh. Nagkuhan on arami.
Uy, uy, nga rin ito sa duwa ni Yana, nga rin sa yuta-yuta.
Ako si Balay.
Ang ganda, ganda.
Ako'y kanon.
Masapiti mo ani oh, ang di ba makita oh. Ayun na. Dadang, sa magikan dadang.
Tumba ka na yan ah. Ayo paliton!
<laughs> Sige, sige, sige.
Ayo paliton!
Unsay imo? <laughs> Ah,
Ayo paliton! Dali sod! Palit kog dai.
Soda sod. Mimi! Mimi!
Amo kutsilyo. Kutsilyo. Ninong ako kay ang guna ko.
Ah, man.
Ato. Ay,
Talaga ba? Totoo ba yung sinabi mo?
Wa may Wa yan. Mangihi ko nino.
Ha, ha, ha. Shadala, shadala.
What?
Sabi kay baga niya ko ang semento. No? Dudong?
Ayo, palit og tae.
<laughs> Tagyod?
Oh.
Grabe ka ha. Nindot na rin no?
Ayo, palit og tae.
Hala ba?
Palit og
Talaga ba? Talaga ba? Ay. Wow. Wow.
Dito tayo.
Ay. Dudong. Dudong.